Katulong ka ng iyong asawang kano sa Amerika. Unang-una sa lahat, proud na proud ako sa mga katulong na kagaya ko. Lalong-lalo na yung mga O F W dyan na mga katulong sa ibang bansa. Proud na proud ako sa inyo. Nang dahil dyan, continue pa rin ang pag-hard work natin, pagiging katulong natin. Pilipino man o Amerikano ang asawa natin, tayong mga asawa ay katulong tayo. Nagtutulungan tayo dahil ang mga asawa ang kumakayod ng pera. <laughs> Ganun lang yan siya. Oo, magtutulungan tayo. Hindi tayo katulong, kundi nagtutulungan. Siyempre naman, ang husband mo ang nagkakayod lahat, eh, siya ang nag-provide lahat. Alangan naman ikaw paupo-upo sa bahay, hindi ka maglinis ng bahay. At hindi ka mag, ano, maghanap uh, ng pera. Mag, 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 ano ba, anong tawag niyan? Maghanap tayo ng pera para may sarili tayong kita. Ganon lang yan siya. Hindi po porkit nasa Amerika, katulong ka na agad ng iyong kano. Hindi po pwede ang ganon. Kailangan natin mag-asikaso ng ating asawa at mga anak at maglinis ng bahay. Ganon yan siya ang trabaho ng mga asawa kapag may asawa ka na. Ganon yan siya mga kasimple. Hindi po porket na andito ka sa Amerika, paupo-upo ka lang. Hoy, walang tapulan dito, walang tamad-tamad. Kailangan kumilos lahat. Lalo na breadwinner ka sa pamilya. Hay nakuti, kailangan mong kumilos. Walang patamad-tamad dito. Ganon lang yan siya. Ayan. So, while ako ay nagamawa-gawa ng aking videos, kailangan natin magtrabaho para tayo may sweldo. <laughs> Kasi pag wala tayong trabaho na pinupost sa Facebook, mga kasimple, wala tayong sweldo kay Facebook. Kaya magsumikap ang kasimple nyo. So, ayan na nga. Proud ako sa mga O F W. Shout out sa inyong lahat. Kasi ang mga katulong, malaking tulong. Naglilinis sila. Kumakayod sila. Ang mga katulong na pumupunta sa ibang bansa, sila po ay malaking tulong sa bansa din natin. Oo. Sila po ay nakakatulong sa ekonomiya. At sila po ay malaking tulong sa mga anak nila, lalo na nag-aaral ang mga anak nila sa kolehiyo, high school man or elementary. Pumupunta sila ng ibang bansa, magkatulong lang para makatulong sa mga anak nila makapag-aral at makapagtapos. At sana rin ang mga anak nyo, ang mga anak natin ay nag-iisip din paano gastusin ang pera. Hindi po madali ang maging katulong sa ibang bansa. Nag-aalaga po ng mga ibang mga anak. Nag-aalaga po, naglilinis ng ibang bahay para lang po magkapera at ibibigay sa mga anak natin, makabayad ng tuition sa mga college dyan. Ayan, kailangan natin kung may mga nanay at kapatid tayo sa ibang bansa, huwag, huwag agad gagastusin ang pera kapag hindi importante.
Ganun lang yan siya, mga kasimple. Oo. Huwag mo lang gawing katulong. Katulong ko sa ibang bansa. Huwag mo lang laang-laangin ang katulong, ha? Kasi malaking tulong yan sa atin. Malaking tulong ang mga katulong. Hmm. Marangal na pang paghahanap ng pera ang pagiging katulong. Kaya huwag mong laang-laangin ang katulong, okay? Lahat po tayong mga asawa ay katulong ng mga asawa natin kasi silang kumakayod. Pero diskarte-diskarte pa rin pag may time. Ganun yan. Ayan mga kasimple, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga comments nyo na magaganda dyan or masasama. Walang problema yan. Sige, mag-comment pa kayo ng marami. <laughs> Thank you guys. Mahal ko kayong lahat dyan. Dahil day off ko today, maglalaba. At lalabas kami mamaya ng mga anak ko. Dadalhin ko sila sa playground. Ayan. Thank you, thank you po.